May mga magkarelasyon sa showbiz na may binuo ng mga pamilya, kasama ng kanilang mga anak, kahit hindi pa man sila kinakasal. Mayroon din silang iba't ibang dahilan bakit hindi pa sila nagpapakasal. The Philippines Showbiz List presents 2024 Showbiz Couples na may mga anak na pero hindi pa kasal. Andi Eigenmann and Philmar Alipayo. Noong 2018, pinili ni Andi Eigenmann na mamuhay ng simple sa Baler. Doon niya nakilala si Philmar, isang professional surfer na nakabase sa Siargao. Naging magkaibigan sila sa pamamagitan ng social media at nagkasundo na magkasamang tumambay sa Siargao. Habang tumatagal, naging mas malapit sila at nagkaroon ng relasyon. Matapos ang isang pagbisita ni Philmar sa Maynila, naging matatag ang kanilang pagsasama at kinilala ni Philmar si Ellie, ang anak ni Andi sa ex-boyfriend na si Jake Ejercito. Inanunsyo ni Andi ang kanilang engagement noong December 2020. Ngunit nagpaliban sila ng kasal dahil sa biglaang pagpanaw ng ina ni Andi na si Jaclyn Jose noong March 2024. Samantala, sa kabila ng mga chismis na hiwalay na sila, pinabulaanan ito ni Andi at Philmar sa pamamagitan ng kanilang social media posts. Sofia Andres and Daniel Miranda. Dumaan din sa pagsubok ang relasyon nina Sofia Andres at ng Cebuano race car driver na si Daniel Miranda. Nagkabalikan sila matapos ang pansamantalang paghihiwalay. Noong February 20, 2023, nagpost si Sofia sa Instagram ng pagpapasalamat kay Daniel sa patuloy nitong pagsuporta sa kanya at sa kanilang anak na si Zoe kahit hindi pa sila kasal. Ayon kay Sofia, mahalaga ang respeto, pag-unawa at kapatawaran sa kanilang relasyon. Bagamat marami ang nagtatanong kung kailan sila magpapakasal, sinabi ni Sofia na mas mabuti ang kanilang plano upang hindi sila mawala sa tamang landas. Anya, ang pag-aasawa ay dapat manggaling sa kanilang pagmamahalan at kagustuhan na manatiling magkasama habang buhay. Gretchen Barretto and Tony Boy Cojuangco. 3 dekada na at still together pa rin sina Gretchen at Tony Boy Cojuangco. Isa nga sa nagpatatag ng kanilang pagsasama ay ang kanilang unika iha na si Dominique. Ngunit sa 30 years na yon ay hindi pa rin sila kasal dahil legally married pa rin si Tony Boy sa former equestrian na si Denise Yabut Cojuangco. Ito ang dahilan kung bakit madalas na tawagin si Gretchen na kabit at kirida. Pero matapang niya itong hinarap. Nauna na niyang sinabi noon na handa siya sa lahat ng pambabatikos na ibabato sa kanya ng netizens. Aminado si Gretchen na nasasaktan siya sa tuwing tinatawag siyang kabit, ngunit natutunan na niyang baliwalain na lang ang bagay na ito sa tuwing ipupukol sa kanya. Ang mahalaga anya, mayroon siyang isang lalaking nagmamahal sa kanya ng walang kondisyon. Totoo anya na baka hindi siya makakasal kay Tony Boy o hindi siya kailanman pakasalan nito. Baka hindi nga raw niya kailanman matupad ang pangarap na maglakad sa pasilyo at magkaroon ng isang magarang gown. Pero sino nga raw ang mag-aalala? Ayon kay Gretchen, mayroon siya napakasalimuot na buhay, isang hindi perpekto na relasyon, ngunit giniit niya na siya ay masaya.
Janna Dominguez and Mickey Ablan. Si Janna Dominguez ay may apat na anak sa kanyang kasintahan na si Mickey Ablan. Sa kabila ng hindi pagpapakasal, masaya ang kanilang pamilya kasama ang mga bata. Ngunit isang trahedya ang sumubok sa kanilang pagsasama. Noong October 2023, pumanaw ang 20-year-old na si Isabel dahil sa heart failure at lung infection. Siya ay anak ni Mickey sa dating karelasyon. Sa araw ding yon, isinilang kanilang ikaapat na anak na si Michael. Patungkol naman sa pagpapakasal, bagamat engaged na ang dalawa, hinihintay nila na mapawalang bisa ang first marriage ni Mickey sa aktres na si Iwa Moto. Ayon kay Janna, pinaghahandaan nila ng husto ang usaping ito, lalo pa at Iglesia ni Cristo si Mickey at kailangan daw magpasakop o magpa-convert siya sa relihiyon ng kinakasama. Pero kung sakali man na mangyari ang pagpapakasal nila, ay baka hindi raw sa simbahan. Ang gusto raw ni Mickey ay beach wedding, pero ayaw naman ni Janna. Ang mahalaga ay ang matibay nilang pagsasama. Iwa Moto and Pampi Lacson. Larawan ng masayang pagsasama sina Iwa at Pampi kasama ang dalawang anak na sina Eve at Caleb. Bagamat hindi pa kasal, ang kanilang pamilya ay puno ng pagmamahalan at pag-unawa. Nagsimula ang kanilang kwento mahigit isang dekada na ang nakalipas. Matapos ang hiwalayan ni Iwa sa kanyang asawang si Mickey, nakilala niya si Pampi na noong panahong yon ay hiwalay na rin sa kanyang asawang si Jodi Santa Maria. Bagamat kapwa may pinagdaraanan, natagpuan nila ang pag-asa at saya sa piling ng isa't isa. Sa kabila ng kanilang mga nakaraan, nagpasya silang magpatuloy at buuin ang isang masayang pamilya. Taong 2014, nagsimula magproseso si Iwa ng annulment sa kanyang kasal kay Mickey. Sa parehong taon, napabalitang na-annul na rin ang kasal ni Pampi kay Jodi, ngunit nanatili silang tahimik tungkol dito sa mga panayam. Nang tanungin si Iwa kung nakikita ba niyang magpapakasal sila ni Pampi, sinabi niyang hindi pa ito posible dahil sa inaayos pa ang kanyang annulment. Ngayong 2024, ipinagdiwang nina Iwa at Pampi ang kanilang 12th anniversary bilang magkasintahan. Sef Cadayona and Nelan Vivero. Sa isang tahimik na barangay sa Maynila, nagsimula ang kwento nina Sef at Nelan. Kilala si Sef bilang isang komedyante at dating miyembro ng Bubble Gang. Sa kabila ng kanyang kasikatan, napili niya magmahal ng isang simpleng babae na hindi mula sa mundo ng showbiz. Kahit na hindi nila ipinagsigawan sa publiko ang kanilang relasyon, isang araw ipinahayag ni Sef sa Instagram na siya ay nag-propose na kay Nelan noong 2023. Sa isang panayam, ibinahagi ni Sef na napakaswerte niya na nakilala niya si Nelan at binanggit na 2 taon na silang nagsasama sa iisang bubong. Hindi nagtagal, isa napakagandang balitang ibinahagi ng magkasintahan sa kanilang mga tagahanga. Noong March 21, 2024, masayang ibinalita ni Sef at Nelan ang pagdating ng kanilang anak na si Little Herminia. Kahit na hindi pa sila kasal, ang pagmamahalan nina Sef at Nelan ay patuloy na lumalalim sa bawat araw. At ang pagdating ni Little Herminia ay nagbigay ng bagong sigla at kulay sa kanilang buhay.
Winwyn Marquez and her non-showbiz boyfriend. Sa isang maaliwalas na umaga ng Pasko noong December 2023, buong galak na ipinakilala ni Winwyn ang kanyang non-showbiz partner sa publiko. Sa kauna-unahang pagkakataon, ibinahagi ng Reina Hispanoamericana 2017 ang larawan ng kanyang minamahal na kasama ang kanilang anak na si Luna sa Instagram. Bagamat hindi niya pinangalanan ang lalaki, marami ang humanga sa gwapong mukha nito na masayang nakangiti sa mga larawan. Bagamat hindi pa kasal, engaged na sina Winwyn at ang kanyang non-showbiz partner. Sa kabila ng pagiging abala sa trabaho at sa pagpapalaki kay Luna, nananatiling matatag ang relasyon nina Winwyn at ng kanyang kasintahan. Ethel Booba and Jessie Salazar. Sa mundo ng puno ng ingay, nagtagpo ang landas ni Ethel at ng chef na si Jessie Salazar. Sa kanilang pagtatagpo, hindi nila inaasahang magmumula ang isang magandang pagmamahalan na nagbunga ng isang anak na si Michaela. Naging masaya ang kanilang samahan kahit na hindi pa sila opisyal na ikinakasal. Sa kabila ng pag-usbong ng pagmamahalan, hindi pa rin handang magpakasal si Ethel. Sa isang presko noong April 2022, ibinahagi ni Ethel ang isang pangyayari na nagtutulak sa kanya upang huwag magpakasal. Naroon anya kanyang takot dahil mula siya sa isang broken family at ayaw niya magsabi ng tapos kung si Jessie na ba talaga ang para sa kanya. Ngunit sa kabila ng mga pag-aalinlangan, malinaw na nagmamahal si Ethel sa kanyang anak at handang baguhin ang kanyang buhay para sa kanya. Elisse Joson and McCoy de Leon. Sina Elisse at McCoy ay unang nagkakilala noong 2016 sa PBB House. Hindi nila inaasahan na ang kanilang pagkikita roon ay magiging simula ng isang hindi pangkaraniwang pag-iibigan. Matapos ang ilang buwang paglalakbay sa mundo ng showbiz, nagsimula silang mag-date at tuluyang nahulog sa isa't isa. Ngunit tulad ng karamihan sa mga relasyon, dumating din ang pagsubok sa kanilang buhay. Noong 2018, nagpasya silang maghiwalay. Marami ang nalungkot sa balitang ito, lalo na ang kanilang mga tagahanga na sumusubaybay sa kanilang kwento mula pa noong una. Makalipas ang 3 taon, muling nag-cross ang kanilang mga landas. Noong 2021, nagdesisyon sina Elisse at McCoy na subukang muli ang kanilang relasyon. At sa parehong taon, October 2021, ipinanganak ang kanilang unika iha na si Feliz Mackenzie. Subalit ang buhay ay hindi laging perpekto. Noong January 2023, kinumpirma ni McCoy na sila ni Elisse ay muling naghiwalay. Ngunit sa kabila nito, hindi nila tuluyang isinuko ang kanilang pagmamahalan at muling nagkaayos. Samantala sa kabila ng halos 8 taon nilang pagsasama, wala pa sa plano ng dalawa ang pagpapakasal. Ayon kay Elisse, hindi pa siya handa dahil hindi pa matatag ang pundasyon ng kanilang relasyon. Gayunpaman, hindi naman ibig sabihin nito ay wala na silang pagmamahalan para sa isa't isa. Ang mahalaga daw para sa kanila ni McCoy ay ang kanilang anak at ang pagsusumikap na manatiling buo bilang isang pamilya.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!